Ang wild pig dito sa bansang Espanya. Ayan o, nasa, nasa gitna siya ng rotonda. Ngayon mag-anak na sila. Mag-anak na sila ngayon, nanginginain. Ayun, buntis pa yata yung malaki. Hindi na makuha sa Zoom.
Блин, около самого дома. Наверное,
Hmm, ang dami kumukuha sa kanila. Oh, ya, sa gitna sila ng rotonda. Nagugutom. Wag lang sila makapunta rito at delikado ako. Mga wild pig sila. Ay, lilitsunin ko naman mga yan. Huwag ako sinugod. Nako, nako, lalapit pa yata. Ayun. Ang laki oh. Parang hali, parang ano? Oh, kaputik-putik pa. Takot to. Baka ako'y madali.